Hello guys, ngayong araw papalitan natin yung gulong ng A D V natin. Uh, yung harap pati likod. Ito, nakabili na tayo online sa Shopee. Uh, tinanggal na rin natin yung chicken strip nito. Wala na makikita. Tapos mamaya, uh, lalagyan natin to ng degreaser para ma matanggal na yung factory grease ng gulong. Pag natanggal na natin tong gulong, dadalhin natin sa vulcanizing shop. Sila na mag magkakabit kasi wala tayong tools para doon. Una nating tatanggalin tong muffler. Tapos, uh, susunod tong caliper, brake caliper. Tapos tong rear fender, tatanggalin din natin. Tapos tatanggalin natin tong bolt ng shocks para matanggal natin tong swing arm. Para mahila natin tong gulong. Pudpud na kasi yung gulong natin sa likod yan, kita naman. Ito yung tread wear indicator. Sagad na sagad na siya. Tapos yung harap, meron pa pero papalitan na rin natin para bago lahat. Meron kasi tayong uh, palapit na long ride sa January. Gagamitin natin tong A D V natin. Yan lang, tara, let's go! At natanggal na nga natin tong sensor cable, pati yung mga nut dito sa muffler. Next naman natin tatanggalin yung dalawang bolt dito. Tanggal na natin. Ang higpit dito. Ayan Guys, tanggalin natin. Yan, pagkatapos natin tanggalin yung muffler, uh, next naman natin tatanggalin tong caliper. Tatanggalin natin to. To, to. Tapos tong rear fender. Uh, kailangan dito Allen key dito sa fender. Tapos dito kailangan ng torque socket para matanggal tong buong uh, caliper kasama yung bracket niya. Yan, pa-star yan. Ah. Tapos ito yung papakita ko sa inyo yung torque socket. Yan. Yan yan. Ang kailangan natin ito. T, T forty. Yan, pa-star siya. Yan, para matanggal to. Tapos gagamitan na lang natin ng ratchet dito. Pag natanggal na natin to, pwede na natin itabi tong caliper. Para matanggal tong fender, kailangan nyo tang hugutin yung lock dito. May lock siya. Next naman natin tatanggalin tong bolt ng shocks. To. Pag natanggal na natin to, pwede na natin tanggalin dito yung pinaka holder or swing arm. Parang support to ng gulong eh. Pero hindi naman talaga siya nagsiswing, pero para siyang swing arm. Para matanggal na natin to. May dalawang bolt dito. Yan. Yung sa axle nut, uh, sprayan muna natin ng W D forty para mabilis lang matanggal.
Yan, ganun lang guys. Uh, pag solo lang kayo magbabaklas, lagyan nyo ng mallet dito, harangan nyo. Tapos, laganan nyo yung motor. Tapos, tsaka nyo apakan. Pagkatapos nun guys, pwede natin tanggalin yung bolt ng shocks. Pati yung dito sa swing arm, dalawa. Bali, fourteen ito. Tapos, ito dose. Yan, tara, tanggalin na natin. Tatanggal na natin. Uh, alisin na natin tong swing arm. Tapos, may parang ano siya, spacer or washer. Pagkatapos na, matatanggal na natin tong gulong. Bago nyo tanggalin yung harap, dahil wala nang suporta dito sa likod, uh, lagyan muna natin para sure lang. Baka kasi bumagsak. Tatanggalin naman natin tong harap. Dito, fourteen, tapos ito, uh, labing-siyete. Yun. Okay. Yun. Tanggal na natin. Uh, dadalhin na ngayon natin sa vulcanizing shop para makabit yung mga bago nating gulong.
Ay, gulong ng motor mo?
Oo, nagpapalit na ako. Pahiga ko na lang. Yan na lang ako sa ano. Teka lang, meron pa. Sa, ano, sa likod na lang ako, no?
Ay, hindi nakatira sa...
Ayan guys, dapat yung dilaw nakatapat sa pito.
Sinubukan niya lang yun.
Yun. Okay na. Ay. Pag magpapakabit kayo ng gulong, may mark yan na katulad niyan, yan o, dilaw. Itatapat niyo yan sa ano, sa pito. Yan, same nito. Makatapat siya sa pito. Kasi ito yung pinakamagaang na parte ng gulong. Yung iba hindi pa alam yun. Kasi nandito yung pito, may dagdag na weight. Medyo magbabalance yan. O kaya, pagka pinabalance niyo yan, konting weights na lang ang idadagdag nyo. Kasi andito na yung pinakamagaang na part ng gulong eh. Diyan sa dilaw na yan. Kaya may mark yan na dilaw. Tatapat niya yan sa pito lagi. Tapos o nga pala, uh, lilinisin muna natin to lahat. Lahat yan, lahat ng parts lilinisin natin bago natin install. Papakita ko rin sa inyo kung paano natin install. Gamitin natin pang scrub. Yan, steel wool na super fine. O, diba? Ayan o, pumuputi o. Para matanggal naman yung mga kalawang. Yan. Uh, gagamitan nyo yan ng steel wool. Yung kanina kong sinabi sa inyo. Ito. Apat na zero. Zero, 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 zero. Kita nyo? Tanggal kaagad, di ba? Oh. Tanggal kaagad na wala na yung kalawang. Ito meron pa. Ayan na. Oh. Safe pa to sa mga may pintura. Hindi masi-, hindi masisira yung pintura kung tumama sa pintura dito sa mga ganito. Safe yan. Tapos ito, nilagyan na natin ng ano, ng degreaser para matanggal yung factory grease. Pero mamaya isa pa, isa pang degreaser na gagamitin natin. Ayan. Wala nang grease. Pati yung sidewall, wala na rin grease yan.
Itong likod naman yung linisin natin guys. Ayan, kita naman. Hanggang dyan lang yung nalinis. Ngayon, nilagyan natin uli ng degreaser. Tapos gagamitan na natin ng fine wool ulit. Ito naman guys, uh, yung brake caliper natin. Uh, lilinisin na rin natin. Uh, malinis na lahat ng mga parts. I-install na natin. Ito ang gagamitin natin grease, top one. Tapos sa mga bolts and nuts, ito gagamitin natin para mabilis lang tanggalin sa susunod natin pagbaklas ng gulong. Yun. Tapos lalagyan natin to ng ano, ceramic grease. Hinigpitan lang natin ng konti. Mamaya na natin i-torque to. Tapos lalagay din natin to. Pero lalagyan din uli natin ng grasa to. Ito, lalagyan din natin ng grasa, pati dito sa kabila.
Front axle nut, fifty-nine newton meter. Ito, forty-nine newton meters. Ito naman, twenty-four newton meter. thirty newton meter naman to. Dito naman sa eight millimeter na dalawa at saka ten millimeter, ihigpitan lang natin to kung hanggang saan kaya yung hand tight. Tapos, iikot lang natin ng konti. Ganon din ginawa ko dito sa Allen. Hand tight lang tapos konting ikot lang. Yung rear axle nut, uh, one eighteen yung torque spec niya. Pero mag-isa lang tayo, try natin i-side stand, tapos hold natin yung brake. Tapos mag-ipit tayo ng screwdriver dito. Yun, kaya pala. Kaya one eighteen, nahigpitan natin ng one eighteen. Ang huli na lang natin kakabit tong ano, muffler natin. Puro hand tight lang muna gagawin natin dito.
Yung exhaust nut, um, twenty-nine newton meters. Tapos pagka nakakabit natin yon, ikakabit na rin natin yung sensor. Yan. Yan. Yan, nakabit na rin natin yung sensor. Okay na. Yung tatlong bolt dito sa muffler, uh, ito torque din natin. forty-nine newton meters.